Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan, no, naglilinis, nakapaglinis na ho si ito, si J R, no. Malinis na naman yung sa harap natin, no. Ayan, paghapon kasi naglilinis siya, tinatanggal niya yung mga kalat, pati yung mga pinagsinsilan. Yan ang mga masarap na kasama sa mga trabaho natin. Hindi nila iniiwan yung mga ano, hindi niya iniiwan yung mga pinagsinsilan, no, mga katrabaho. Yan naman yung ayos sa mga katrabaho. Dapat ganun lagi tayo sa ano natin. Ayan, tapos pala, ito, uh, naayos na rin yung tubo natin dito para pag nakatapos siya rito, iaano ko na rito si tatay. Dito na siya muna, mga katrabaho. Pwede na siya rito siguro mamaya. Saglit lang naman to. Ayan, no. <clears throat> Ayan yung ating bakod, no, sa pader natin. Ayan, okay na. Dito sa harap. Tapos yung dito naman, ayan, nakapagpalitada na rin sila. <clears throat> Na? Ayan, dito, makapal. Nakailang supot na yan. Na? Nakailang supot yan? Ano bang kapal yan? Tres. Ayan, mga kat tres pulgada pala rito. Kahapon yung ano rito, no? Ayan, baka matapos na siguro to ngayon, mga katrabaho.
Bukas, tapos na yan.
Ayan. Ayan, konti na lang dito naman yun eh. Tara, pasok tayo dito. Ayan, dito, nag, ano na tayo rito, nagkikisami na sila rito, mga katrabaho.
Ano, ang dami nung ano natin ng brace, no, sa mga kisame natin para panigurado. Ano. Para siguradong ano, walang lundo. Tignan niyo naman, no, kada parlina natin ay mga ay barakilan, may mga brace na. Ah, ganun, mga katrabaho. Ayan, balik ulit trabaho si George. Ayun, nandun siya. Nagsisinsil siya ron, mga katrabaho. Eh, tapos to, anuin mo ng konti simento to. Oh. Nakalimutan, no. To. Ayan, oh.
Oh. F C lang yun. Ito.
Kaya yung gulo tayo nga ngalino kakain tayo rin poste, pwede no tayo ganyan.
Pinantuko yan eh.
What ay kantuan nyo na lamo. Na. Tayo sungaya rin ako ang Alvin itang karne tayo, anong kayo nyo na.
Kaya mo ko yun eh.
Ayan, nakapalitada na rin siya. Huwag mo na masyadong labas, George. Pwede na yung pasok pang konti. Hindi, yun doon. Pasok mo ng konti yun. Huwag mo na masyado sundin yung ano. Pwede naman.
Diretso niya.
Na, okay na yan.
Diretso din.
Sige. Tapos tabasin mo yung ano, yung halo. Oy, yung sa kabila ron tabasin mo ganyan, oh. No, mga halo doon, oh. Doon sa kabila, yung sa susunod. Pag natapos mo yun doon sa kabila, anuin mo na rin yun. No.
Ah.
Yung sa kabilang bakod din. Kunin mo na rin ng ano, ay basta doon na lang, kuha na lang kayo yung ano, basta saktong takpan lang yung ano, yung P V C. Ayusin mo lang yung P V C para kung medyo may mataas na makapal masyado yung halo, sinsilin na lang yung P V C.
Diba yun?
Ay yung ano, hollow blocks, no. Para Lunes, diyan ka na sa ano, sa kwarto, mag-layout na tayo ano. Ano. Ayan, nakapaghalo na rin sila rito. Ang daming halo ni J R, oh.
Ang daming halo. Ayun si yung ano, mais natin, oh. Ganda na. Hmm. Ayos na pala yung mais natin dito. Hmm. Tataba yung tubo niya kaso ilan lang yung napa ano natin, oh. Yung iba may ano na naman, may uod, no. Hindi tayo nakapagdala ng radiant para sana ay ano, tuloy-tuloy yung bunga, no. Okay, ayun yung mga poste ni tatay, oh. Talagang panglaban na, maganda na yung mga poste niya. Ay, maglalagay na lang tayo ng mga grills dito. Tayo, ayan yung mga grills natin dito.
Eh.
Ha? Tayo.
Kaya sa pala para sa bago rin kain.
Then,
Yung kanina ko, size. Ini kanya, kabisa niya kayo ni. Wala ko ako na ini.
ito yung mga, ito naman sa ano yan, ah, sa C R, bali yung isang sumobra rito, yung pinagtanggalan natin. Bali ito na lang yung ano natin re-repair para sa C R. No? Ayan, okay daw yung ano, shoutout mo kay ano, kay Mister Ernesto. Okay na. Ayos daw yung gate mo, napakaganda raw.
Ah, sige na, sige na.
Oo, nakita niya. Ah, hindi naman ako gumawa niyan, kako, si Caberlon. Yun ang promotor na gumawa dyan, kako.
Di ba tapos ah?
Kaya tuloy-tuloy pa rin yung ano, pagliliha sa mga ano. So patatanggal ko na rito, i-repair na rin. Kaya puro liha lang pala tayo dito, mga katrabaho. Kaya maya maya alis na rin tayo, punta tayo ng ano. Ano. Pati ito, tanggalin nyo na. Ayan oh, lahat ng ano, tanggalin nyo na, no. Tanggalin nyo na to, pa-repair ko kay Jay. Yung, oh, tanggalin nyo na yung mga uh, stainless.
Loko na yan. Sila.
Oo. Para ma-repair ko kay Jay, malagyan ng ano, kahoy. Ano, iwan muna ko kayo. Punta muna ako ng Tarlac ulit. Ayan, yung ating ano, yung bubong kahapon, no, yung ginawa natin, no. Kaso hindi lang natin siya na i-vlog kung paano natin siya in-install, no. Pero kahit na hindi nyo naman siya napanood sa pag-install, Ay madali lang naman siyang ano, uh, sundin. Or madali naman siyang gayahin, no? Ayan, ginagawa ko na ngayon ay <clears throat> pag, pag mga ganito yung mga firewall siya, naglalagay na ako ng wall capping na para panigurado na na hindi siya tatagas, no, dito. Kung minsan kasi dito ano eh, delikado rin pag nagka-cut lang tayo ng parang ganito siya, no? Ayan. Nagawa ko lang ganito siya. Ayan, ganito lang yung mga ginagawa natin sa mga uh, sa firewall natin, no. Hindi ko na siya linalagyan ng naka hindi ko na siya linalagyan ng capping. Pero to kulang pa to, ibig sabihin to lalagyan pa rin natin siya ng ano rito, ng capping pa rin dito, no, para diretso pa rin siya. Kukunin pa rin naman natin yung pinaka itaas nun, kung ano yung taas niya ron, isusunod na rin natin dito. Para parehas na siya, para maganda na rin yung tingnan, hindi siya hindi siya putol, no. Kumbaga kulang pa to, kukunin na rin natin yung sukat nito, no. Gagawin na rin natin siya capping rito. Diretso na lang siya natin hanggang doon sa may dulo. So doon sa nakaeskwala, no. Ganun na lang po yung ginagawa, ah, gagawin ko rito. Kaya lang nagkulang, hindi ko siya na ano, nakorkula. Ayan. Bali paikot na siya yung ginawa natin capping. Hindi naman siya makikita dun sa baba, kaya ganyan na rin yung ginawa natin. Ganon din dito, oh. Kaya pag umulan siya rito, pag umu ay pag umuulan, diretso na lang yung tubig niya rito sa baba, ganyan, no? Hindi na siya sisiksik pa sa simento. Kahit na hindi ka na makapag-waterproofing dito, okay na siya. Bali, ito na lang yung magiging waterproofing natin. Itong paikot na lang to sa ibabaw niya sa kanto, no? Ayan, itong ibabaw na lang ang ating i ano, i-waterproofing paikot hanggang doon, no? Kasi dito naman magwa-waterproofing pa rin naman tayo dito sa may ano, sa canopy natin, no? Paikot siya. Kaya ito panigurado na hindi na siya tatagas. Kaya lang ang sisiguraduhin mo lang rito, itong pinaka gutter mo, itong inside gutter, uh, inside gutter na to, yung stainless, no? Yan, di, kung sa kakalawangin or ano, hindi na tayo kakabahan na papalitan pa natin siya, no? Dahil gawa nung yung ginamit natin, stainless naman siya, kaya hindi siya magkakalawang, no? Kaya talagang dapat ang mga ganito, ginagawa natin puro stainless na yung mga cutting o inside gutter, mga katrabaho, no? Ayan yung gagawin, ginagawa natin ngayon. Kaya kung titignan mo siya dito sa paikot, napakalinis, no? Nung maganda, kumbaga sa maganda siya sa ano, paningin. O, hindi naman siya masagwa sa pagkakatrabaho niya. Malinis, no? Kahapon lang natin siya ginawa, yun nga, hindi lang natin siya na na-vlog, no?
Ayan, paikot na. Para kita nyo sa video. Ayan, kung gusto nyo lang gayahin yan, itong mga ginagawa natin, ay panigurado na walang tatagas yan na tubig sa may wall. Kasi karamihan kung minsan eh, tumatagas yung mga wall natin dyan, eh, lalo na pag inside gutter siyang ganyan, wall capping siya, tumatagas sigurado yung mga yung mga pinaka-wall natin kasi may sipsip siya na ano. Kung minsan, kahit na ma-waterproofing mo siya, kasi pag nag-cut ka rito sa may wall niya, siyempre magka-cut ka, no, katulad nun. Unang-una kasi ito, nakakano siya sa tubig, ay sa uh, init at ulan, no. Kaya kung minsan bumibitak pa rin siya, nagka-crack, doon din naging posibilidad na pumapasok pa rin yung tubig, no, yung mga ganito, no. Pero naman ito, medyo may meron siyang ano na, safety rin naman siya rito. Hindi na siya mga ano. Kaya pag nagpa-waterproofing tayo, kukunin natin hanggang dito. I-ano na natin yung yero. Ayan. Ayan mga, kung gusto niyo lang trabahuin, mga kalatero, no. Yung mga katulad natin mag naglalatero, yung nagsisimula pa lang, advice ko sa inyo, ganito na lang ang inyong gawin, no. Malinis naman siyang tingnan, tapos pag nakapag-sealant ka na, maganda na. Dito, kung minsan ginagawa ko rito, nagpo forty-five pa rin na naman ako rito. Pag hindi bitin yung yero. Kasi ito, medyo nabitin lang yung yero, nagkamali tayo sa kalkulasyon o sa sukat. Kung minsan kasi ginagawa ko forty-five siya rito. Ayan. Uh, okay naman siya, nasa ibabaw pa rin naman eh. Pero pag maakyat ka, at least pag nakita mo siya, naka forty-five pa rin. Ah.
Ito mga three thirty-three. Subukan mo magkaroon ng
Tawa ka, George. Ha? Ah, nag... Ayan, konti na lang yung ano natin, yung buhangin, no? Halos na ubos na ni George yung ano, ni Eugene, yung pagbibistay nila. No? Ayan. Nahakot na pala yung mga ano doon, yung mga pinagbistayan. Hmm.
Uh, <clears throat> nasinsil mo na rito.
Ayos na yan.
Mm. O habang ano, kung naiinip ka, ito. Ito yung ano, may guhit na pala siya rito. Ito. Butasan mo na to.
Ah, mababagbag yan.
Oo.
Pinto.
Oo, pinto. Lilipat to natin siya.
Sige, gagrinder muna kaya.
No. Ah, sige. Kuha ka lang mula rito doon sa floor niya sa loob, ano. Kuha ka ng two uh, two twenty. Taas, no?
Sa loob.
Oo, sa loob. two twenty ah. Yung taas niya, ililipat na lang natin yung pinto daw dyan. Tara, para maaga tayong makaalis.